Eh. Okay lang tay. Pasensya na tay ah.
Sige.
Oh, tay. Nauuhaw ko tay.
Kuan man na kape man na akong gikuan.
Kape? <laughs> Okay lang tay.
Tasa to. Asa pa man ka diay gikan?
Naghanap ako ng trabaho in construction kasi dalawang linggo na ako na nawalan trabaho dahil nalugi na yung amo ko. Galing ako ng Manila tay, pinasok lang ako ng kaibigan ko dito sa Zamboanga. Hindi ako taga dito, taga Manila po.
Ah, dayon, human na kag apply.
Eh, wala pa nga tay.
Nya asa naman ka karon?
Nangihingi lang ako ng pagkain tay. Isang araw na akong umiinom lang ng tubig palagi tay. Kaya pasensya na tay na humingi ako ng tubig ah.
Sige, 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 sige.
Hmm. Ah! Ay, salamat.
Dungagan pa.
Okay, okay lang tay. Ano pong trabaho ninyo?
Magkuan lang ko kanang kahoy, mag buga ba?
Magpuputol po.
Um, putol-putol lang ko, makapalit lang ko isa ka kilo ng bugas, tagaan lang po ko nila diri bugas ng maagi diri nga magmotor.
Sino nagbibigay sa'yo?
Pag pamangkin ra.
Wala kang asawa tay. Parang ikaw lang mag-isa.
Wala, ito ko asawa pero tigulang naman ko. setenta y tres naman ko.
Wala kang anak.
Wala.
Ba't maliit yan tay? Anong tawag dyan? Polio?
Oo.
Pwede kumaano tay? Buto lang.
<laughs>
Pero hindi mo siya malakad.
Kalakaw ra ko.
Kaya naman.
Maligo, manglaba, magsakit ko. Ingon lang ko sa Ginoo nga kuano lang ko Lord. Di na ko makaya akong sakit. Ah, mga silingan diyan na, bitaw na patay na ko. Wa mo ko'y kwarta ikapalit og tablitas.
May reseta ka ba?
Hangad lang ko sa dito sa Ginoo nga kuano ko lang kinabuhi. Eh, di na ako makaya. Wa mo ko'y kwarta, alalang manulis ta, manakaw. Abot sila diri. Eh, problema yo. Problema, kahon na lang. Problema na ako, kahon na lang. Di ko makaya niya akong sakit.
Ano ba yung sakit mo tay?
<laughs> Anak ko, akong ulcer.
Pagtapos niya magkwento at painumin ako ng tubig ay may binigay pa siya sa akin.
Kaya maraming salamat tay. Grabe.
Saka are.
Tay?
Saka.
Okay lang?
Sige.
Ay, may isda. Wow.
<laughs>
Salamat tay. Maraming maraming salamat po.
Sige.
Thank you po. Hmm. Alam, mainit pa ito tay ah. Tay, salamat tay ah.
Sige.
At sarap na sarap nga ako sa binigay na kanin at isdang ulam ni tatay.
Tay, meron po akong sasabihin sa inyo. Gusto ko pong magpasalamat dito sa binigay ninyo. Alis na ko tay. Pwede ko bang ibalot na lang to?
Sige. Salamat kayo. Salamat yun kayo.
Ay, bakit ka nagpapasalamat tay?
<laughs> Ay mo na naman din na. <laughs>
Ako ang dapat magpasalamat tay. Nako ihatag nimo tay. Malipay jud ka ani. Gitagaan ko nimo og tubig. Gitagaan ko nimo og kanon og sudan. So nako ihatag sa imo tay. Pwede ana ra nako imong kamot tay. Duha ka kamot tay kay daghan eh. Kani tay makapalit na jud kag tambalan eh.
five thousand, ten thousand, fifteen thousand, twenty, twenty-five, thirty mil tay. Para na nimo tay kay ang kabuotan nimo sa kuha, grabe mong wala ka kaila sa kuha pero gihatagan ko nimo tubig, gihatagan ko nimo pagkaon. Manay pasalamat tay gikan didto. Nganong buotan mo pud ka sa kuha tay?
Giingnan ko sa akong amahan, ang tao daw nga mosaka sa imong balay nga wa ka kaila, mangayo kaon, tagay, mangayo tubig, tagay. Nagpasalamat lang ko kanimo uban ang Ginoo Hesus Kristo nga atong manluluwas. Tungod pasalamat nimo, imo kong hatagan ani kantidad. Wa jud ko magdahom jud. <laughs>
Tay. Tay. Magandang araw tay.